Wala ka pang bayad, nangingi ka na ng sukli.
Nagbigay na ako sa'yo!
Wala kang binibigay sa akin.
Nagbigay na ako sa'yo!
Marunong ka pa sa akin ah. Yung mga...
Nagbigay na ako sa'yo! Isang daan, hinihintay ko na lang yung sukli ko!
Ano isang daan? Wala ka pa binibigay sa akin.
Nagbigay na ako sa'yo! Yan lang ang pera ko, hinihintay ko na lang yung sukli!
Wala lang yata pambayad eh.
Boss, modus yata, wala ka
Ano motos?
Wala yata pambayad eh.
May trabaho ako eh! Asan yung sukli ko?
Raulo ka yata. Ano sukli? Wala ka pang bayad, nangingi ka na ng sukli.
Sukli, asa na? Nagbayad na ako!
Ha? Sabihin mo lang kung wala kang pamasahe.
Nagbayad ako! Paano sinabi mo bayad? May pamasahe ko, hinihintay ko na lang yung sukli!
Diba? Ha? Mumudusin mo pa ako ah.
Modus! Hinihintay ko na lang yung sukli, nagbayad na ako, isang daan pa nga!
Pre, paano ba to?
Pare.
Hindi yata na ito
Gawain na yan, eh.
Oh,
Gawain na yan eh.
masaktan eh.
kabayan, bayad na ako eh!
Hindi ka naman talaga
Wala ka binibigay.
Babayad ka, wala ka pang
nagbayad, pare.
Nagbayad na ako!
binabayad. Tapos sasabihin mo sukli?
Ayan o, may mga
Oo,
Ha?
nakakakita, oh, hindi ka naman nagbayad talaga eh.
nagbayad na ako! Sukli!
Tingnan
Magbayad ka!
Hindi, hinihintay ko!
mo, tingnan mo na.
Nagbayad na ako, hinihintay ko na lang yung sukli!
Wala ka pang binibigay sa akin.
Tingnan mo na.
Nagbigay na ako sa'yo!
Nangangatal ka pa dahil sa pagsisinungaling
Pag-aabunuhin mo pa ako ah.
Nagbigay na ako sa'yo!
mo.
Kayo pa nagbayad?
Pre, sabihin mo kung wala kang pambayad, hindi yung ano, manghingi ka sa akin ng sukli.
Baka silang hindi nagbayad? May pambayad ako! May pambayad ako!
Ay, ano sinasabi mo sukli?
Hinihintay ko na lang yung sukli!
Ha? Ayos ka rin eh, no?
Yung sukli, hindi! Bigay mo sa akin yung sukli ko na lang ang hinihintay ko!
Wala ka pang binabayad, ang kulit mo ah!
Ay, nagbigay na ako kanina lang!
Ano? Gagawin mo pa, gabunin mo pa ako sa pera mo ah!
Kung paano ko sa'yo, basta nagbayad ako sa'yo! Eh, may camera yata kayo.
Ang gawin mo, magbayad ka.
Pare, hindi ka naman
May
Camera C C T V to,
nagbayad
O,
C C T V
eh.
wala ka pang
basta,
dito.
binabayad.
nagbayad ako!
Ha?
Hindi ka pa
Wala ka pang
Ano kayo?
nagbabayad.
binabayad sa akin, hingi ka na ng sukli.
Hindi ka naman nagbayad eh.
Hinihintay ko na lang yung sukli!
Sabihin mo lang kasi kung wala ka pang bayad.
May pambayad, nagbayad na ako, hinihintay ko na lang yung sukli!
Madali naman ako kausap eh. Ha?
Isang daan ang pinayad ko sa'yo!
Hindi ka na nga nag... Hindi ka na nga nagbayad, pare, tapos manghingi ka pa ng
Sandal!
Bakit?
Maawa ko
Gagawin pa ako sinungaling
sukli.
Ba't
lang, maawa ko sa konduktor,
ah!
nananakit ka?
Eh, ginagago mo ako eh!
idadamay mo pa.
Hindi kita ginagago!
Ha? Ano?
Ayos ka!
Wala ka namang pera eh!
Oy, tama na yan.
Pababain nyo na lang.
Pag-usapan maigi yan.
Bayad, hinihintay ko yung sukli!
Talaga nagbayad yan.
Gagawin mo pa akong sinungaling ah! Kung wala kang pera,
Bababain nyo na lang yan.
Pare.
Hoy!
ha? Huwag kang gumawa ng ano, ha?
Kuya, pabuksan na lang nga!
Baba ka lang.
Sasabihin mo wala, wala ka pa binabayad eh!
Nagbayad na ako!
Wala, nakita ko, wala naman siyang
Nagbayad na ako!
Oh,
binibigay,
Oh, ito mo yung mga
wow.
hinihingi sa konduktor.
pasero!
Yes!
Babayin na lang yan, wala.
Nagbayad na ako, hinihintay ko yung sukli!
Wala ka naman daw binibigay!
Pag-usapan nyo yan.
Akala mo, motos, wala naman akong motos kayo dyan!
Sasabihin mo, ginagago mo ba ako?
Oy, pag-usapan yan.
Nakikita ko kasi kung nagbayad ka ng sandaan, wala naman.
Hinihintay ko yung sukli! Nagbayad na ako!
Manghingi ka sa akin ng sukli, wala ka pa binabayad sa
Pare,
Wala kayo!
akin.
Nagbayad na ako!
sabihin mo kung wala kang pambayad, ako na lang mag-aabono.
Oh, di ba?
Hinihintay ko na lang nga yung sukli!
Ay, nagantay ka ng sukli, wala ka naman talagang bayad.
Bumaba ka na lang para hindi ka na nagpapataway.
Sasabihin mo wala ka pa sukli.
Hinihintay ko na lang nga yung sukli!
Ayos ka rin ah.
Hindi na!
Bumaba ka na lang, bumaba
Magbayad ka!
Hindi, hindi! Ah, baba, baba!
ka na lang.
Bigay mo muna yung sukli!
Sabi, ano sukli? Wala ka pang bayad!
Ibigay mo yung sukli!
Bumaba ka na
Tama yan,
Wala ka na.
lang, huwag mag-away, nakaka-istorbo ka.
tama na yan.
Kuya, baba na nga ako!
Ayan o, ang dami mga pasahero, oh, ang dami
Mababay lang yan.
Kuya,
mga pasahero, oh.
Kakagulo na.
Mo eh, ikaw mo ano eh.
Ikaw na, nakakabala ka, nakata, nakakabala ka doon.
Ano?
Ano mo ako?
Huwag ka nang babalik ha.
Bakit?
Sabi mo lang kasi wala ka pang bayad.
Nagbayad na ako, hinihintay ko na lang yung sukli nga!
Mga gana ka pa ng
Huwag kayo
Tol,
sukli, wala ka pa namang
kumintindi ah!
pabayaan mo na yun.
bayad.
Ikaw ang meron kumintindi.
Bawa na lang ako!
Check niya C C T V.
Parang ano ah.
Ayos ka!
Kain kita eh.